A day in my life here in the countryside of China, Ziyang, Sichuan. Hello sa inyo! Hanggang ngayon nga ay sineselebrate pa rin namin yung Chinese New Year. Dahil ang celebration ng Chinese New Year ay tumatagal po ng 15 days. Isa nga sa mga ginagawa pag Chinese New Year ay ang pag-pay respect sa mga ancestors. Nag-aalay sila ng pagkain, nagsisindi ng kandila, nagsisindi ng mga incense stick, at nagsusunog ng mga perang papel. Yung perang tinutukoy ko ay hindi po siya tunay na pera, kundi parang play money lang, ganon. Aside nga sa pagsusunog ng perang papel, nagsusunog din po yung iba ng mga bahay na gawa sa karton at kotse na gawa sa karton, at mga damit din na gawa sa karton or papel. Dahil sa paniniwala nila, pag nagsunog ka daw ng mga bagay na ganon ay matatanggap nila ito sa afterlife. At parang sinishare nyo na nga din daw yung wealth nyo sa kanila. And aside nga from having ritual sa bahay na ginawa namin noong bisperas ng New Year, ay bumibisita rin po sila sa mga puntod ng namatay. Kaya ngayong araw ay bibisita kami sa puntod ng biological dad ni Ash. Yes po, hindi tunay na tatay ni Ash yung kasama namin ngayon sa bahay. Na-share ko na to before pero marami pa rin sa inyo ang hindi alam. So pumunta nga kami dito lahat maliban kay Mama, kay Papa at doon sa asawa ni Sumei. And yung puntod nga ng papa ni Ash ay nandito lang sa bandang taas. Medyo patarik yung paakyat at medyo nakakapagod din, pero pagdating mo dito sa taas, patag naman yung lugar kasi marami din yung mga nagsasaka dito. At medyo magubat nga dito sa bandang puntod ni Papa. Matataas yung talahib at medyo nakakasugat siya. And patatlong beses ko na pala na nakapunta dito at ngayon ko lang din nalaman na kasama pala yung pangalan ko sa mga pangalan na naka-engrave dyan sa tombstone ni Papa. Ayoko pa sanang maniwala pero nung tinranslate ko, nakalagay daughter-in-law Florence. Nakilala ko lang kasi yung papa ni Ash through video call, pero nakakatuwa lang talaga na malaman na noon pa man ay tanggap na nila ako bilang pamilya nila. And dito nga sa part na to, we just bowed three times to pay respect. At meron lang silang mga sinabi. And then, tinirik na din namin yung mga incense stick. And once again, nagsunog ulit kami ng napakaraming perang papel. Mas marami nga yung sinunog namin ngayon at meron din kaming dalang damit na gawa sa karton at susunugin rin namin ito. Pero nga daw meron pamalit si Papa sa mga damit na sinunog din namin last year. And ma-share ko na lang din na wala palang proper cemetery dito sa countryside. Kaya yung mga puntod ay makikita nyo sa mga bundok, minsan sa gilid ng mga daan, at minsan pa nga ay nasa likod ng bahay o nasa bakuran ng bahay. So ayun lang, after namin mag-set up ng firecrackers, umuwi na din kami. And baka may mag-worry po sa inyo na baka masunog yung talahib. Huwag po kayong mag-worry kasi wala namang sunog na nangyari. At pagka-uwi nga namin sa bahay, si Mama busy-busy sa kusina. Nagsasangag siya nitong mani. Yung mga mani na pinakita ko sa inyo last year, hindi naani kasi hindi pa nga siya ready. Pagkatapos ni Mama magluto ng mani, inasikaso na naman niya ang pagluto ng aming ulam for tanghalian. Smoked meat, twice cooked pork, spicy chicken salad, tapos yung pickled vegetables ni Mama na may halong beans, hindi ko alam kung sitaw yan. And meron ding noodles. So ayun lang po. Hanggang sa muli, thank you for watching and follow for more. Bye-bye!